Isang lungsod sa South America hindi nakakaranas ng ulan, ang tinaguriang World's Rainless City. Bisitahin. Kilala ang lungsod ng Lima, Peru sa South America bilang World's Rainless City. Halos hindi na kasi inuulan ang lugar na ito bukod sa ambon na bumabagsak tuwing taglamig, kaya karamihan sa mga residente rito hindi nagmamay-ari ng payong at kapote. Bakit nga ba hindi umuulan sa Lima? Tara, alamin natin yan. Ang Lima ang capital ng Peru dahil matatagpuan ito sa isang coastal desert region, sobrang tuyot ang klima rito. Ayon sa hydrometeorological experts, bihira rin ulanin ang Lima dahil sa special geographical position nito sa eastern slopes ng Andes, isa sa mga pinakamataas na bundok sa South America. Sa katunayan, umaabot lamang sa sampu hanggang labing limang millimeters kada taon ang rainfall dito at nakakaranas ang lungsod ng one point six nine percent na tag-ulan sa buong taon. Halos hindi rin ito nadadaanan ng bagyo. Sa kabila nito, hindi ganoon kainit sa Lima kung saan pumapalo lamang sa fifteen degrees Celsius hanggang twenty-six degrees Celsius ang temperatura dito. Kakaiba man ang klima, natutunan ng mga residente na iakma ang kanilang pamumuhay sa kanilang kapaligiran at nananatili ang Lima bilang isa sa mga pinakamagandang tourist spots sa buong mundo. Kaya kung may pagkakataon, nais mo bang bisitahin ang World's Rainless City? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine at Aliw Channel twenty-three Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.